Umaasa ang mga mamimili at vendor sa bansa na hindi na mauulit ang krisis sa sibuyas kung saan pumalo ang presyo nito sa mahigit 700 pesos kada kilo. Kaya naman niluluto na ng Kamara ang pag-amyenda sa Anti-Agri-Smuggling Law para mabigyan ito ng ngipin. Gayunpaman, para sa isang kongresista, hindi ang batas ang problema, kundi ang nag-iimplementa nito. Ang Balitang A2Z mula kay Kim Salinas.
Mataas pa rin ang presyo ng mga produktong agrikultura, partikular ang sibuyas. Ang reklamo ngayon ng mamimili na si Rochelle dahil pa rin ito sa mataas na halaga ng produktong petrolyo sa bansa.
Kasi mahal. Nagmamahal siguro siya dahil sa diesel, sa gas. Dahil doon naman nag start lahat eh.
Pero sa gulay vendor naman ni si Aling Virgie, lahat naman raw ay mahala. Pangamba lang niya, huwag naman sanang maulit ang krisis sa sibuyas na umabot sa 700 piso kada kilo noong nakaraang taon.
Sa tagal kong nagtitinda ng sibuyas, mga bago mag-undas, up to December, ayan, mga ano na yan, mga mag-start ng magtataas.
Kaya naman sa Kongreso, inamyendahan na ng Committee on Agriculture and Food ang Republic Act No. 10845 o Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016. Sa bagong probisyon, pinalawak ang pwedeng kasuhan at binigyan ng ngipin ang naturang batas.
Bukod sa smuggling, pwede na rin po nating parusahan yung hoarding, profiteering, cartelizing at iba pang forma ng abuso sa merkado.
Mas pinabigat rin ang magiging parusa at multa ng mga mapapatunayang sangkot.
Tinataas natin sa 30 years of imprisonment. Pero sa atin pong panukala, 6 times na po yung parusa para po dun sa mga gagawa nitong mga krimen na ito.
Ayon pa sa chairperson ng Technical Working Group Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 na si Representative Mika Suansing, nadagdagan na rin ang saklaw ng batas.
Sa inyo pong punto, hindi lang po sa onion ng mga cartel, lahat ng agricultural commodities, fishery commodities at tobacco ay kabilang na.
Pero si Representative Arlene Brosas hindi pa rin kumbinsido na mawawala ang large-scale smuggling sa bansa kahit maipasa na ang rebisyon ng naturang batas. Giit niya, mas malaki ang problema sa enforcement o ang mga ahensya ng gobyerno na mag-iimplementa nito.
Kasi alam naman natin, may mga issues din yung mga ahensya, particularly yung Bureau of Customs. Di ba maraming mga tanong dyan eh. The authorities should properly implement yung mga batas.
Nitong Lunes, inirekomenda na ng NBI ang paghahain ng reklamo laban sa 6 na individual sa likod ng krisis sa sibuyas noong 2022. Pero hindi pa muna sila pinangalanan ng Department of Justice. Mababatid na ayon sa ilang mga mambabatas, simulat sapul ay wala pang napaparusa ang agri-smugglers o kartel sa bansa. Para sa Balitang A2Z, Kim Salinas.